So hello mga tao and welcome back to my channel. And for today's video ay hulaan nyo kami kung saan kami pupunta. Ah, sige, wag na nga kayo maghula. <laughs> Pupunta kami sa bahay ni Choyans dahil nagbubong na daw ngayon and bubong at saka nag ano to, flooring.
Flooring.
So puntahan natin dahil sabi ni Madam i-update daw namin. Kasama ko si Rhea, si Maringmar, nauna na si Jigjag, si Argel at saka si Bruno.
Archer. Si Bruno nga mo ito magpason kay mag-decor sa yatap.
Pero ato pa man siguro siya dito.
Yato din na si Jigjag.
Oo. Kasi si Madam di ba wala kasi mag ano siya nagpa liposuction si Madam.
Nagpailong ko siya.
Ano raman to? Trading. Para sa kuha sa una. So tingnan natin yung update ng bahay ni Choyans and mayroon tayong pa-sorpresa sa kanya. So tara. And nandito na yung B M W namin na sasakyan going kila Choyans. Diri ka tubang yang. Mapit sa tag merkado kay mag nakoy paliton ha.
Ito tayo na chuya sa adto pero merkado sa
Ano ta Choyans ba atos tag merkado.
Nalimot ko sampan. Ay, do, Gwen, kuha na ka na Gwen.
Ay, ay, stainless ba?
Ay, tagarag ay taglaong tag dili sa ako magkadlok saya. Ako nang uban di.
Eh, isa, isa-isa ta.
Uy, ayan sad ka tanan. Versa di siya, uy.
Tagdi na siya.
Sige, bantay lang magreklamo ka kay.
Tara na.
Ayan, grabe si Gwen. Hindi niya talaga kami binigyan dahil siya nang daw ang da- magdadala. Hala! Ayan, laban, Gwen!
Pero Pilipinas siya oy.
Hilig bi ako ani, di ba?
Sige.
Ayan, grabe si Gwen.
Pwede mo Julius ka rin.
Ayan, ayan, ayan.
Uy, diya.
Ayan.
May gani mo lang ulan no.
Grabe. Hi, guys! Ayan, mag-update tayo sa bahay nila. Dahil, lalagay na daw sila ng yero. Laban, Gwen!
Kanilang bahay na pinapagawa ng ating madam.
Sunod sa yabang. Ayan, naglagay na sila ng yero.
Naman ni butang.
Ah, malapit na talaga. May yero na. Naglalagay na sila ng yero. Nag Nagsasamyanta na sila.
Kay dong. Dong dubugat kay dong agoy dong.
Mauna na! Paling, labon, mangayo mi, kay di siya mohatag.
Hoy. Hoy. Hoy.
Wala gid ako jud ilahang area.
Ayan, so libutin natin.
Kay atong una gamay jud siya tan-aw.
So ayan guys.
Bongga.
Gamay lang basta nga pala no.
Bongga na. Oh, parang hugot na gito sa una karon kay luag na no.
Hi, Ante!
Mo gani.
Ah, ay oo sa yuta.
Ayan na.
Luag na siya guys, na siya ay!
Grabe talaga.
Ayan na si Kuan, yung supeta na.
Ah, may ito man siya. Alo, oh.
Ayan,
Ah. Adto kay mas majulubong ta dani masimbako.
Hmm. Ayan na.
Na may tiglalo diya sa kanang
Nasemento na.
Ah, para sa mga ana-ana. Alo, oh, meron na ah, yung kanilang sa tawagan ni kana.
So, ayan na. Okay na nang kanang kuryente kuya dira ra gyud siya.
Usap na namo niya sa katong tag-iya.
Ah.
Ay, oo, di- dapat ipa-hire pa na siya. So your dream.
So ayan na yung sa ganyan ani Marin.
Kuan bitaw kaning murag kana ba
Yan yung pang pang sahig.
One. Marin. Marin ko ano na. Ang tawag na.
Tapos yung bubong, ayan na.
Ah, mo na siya.
Wala kay uyab, Leo?
Ito yung kanya sa bahay.
Ha? Wala kay uyab?
Kalat-kalat lang yung kanilang
Ka sa uyab, manguyab ka?
Ako tay manguyab sa imo na.
Manguyab ka sa iya de.
Okay ra, Leo? Leo, okay ra? Mukhaon makakag-anay.
Kaon gani sa akal, anay baka.
Kaning anay nga murag angal.
Si Leo po kapag
Leo, naba ko'y puruhan nga imong uyabon, Leo?
Wala si Ma'am Brent kay silin sila lang.
Kadaog ka? Tawag-tawag sa yung mga assistant niya to.
Gutom lagi si Britney bayot.
Hindi
Basta pildi kay gutom ka.
Gutom di ay. Jones?
Bongga, go finish it.
Wala na dahil diri si Kuan? Ito isa? Yegsoon?
Naman.
Ah.
Nagakot sa kuan kini.
Nakakot man daw to dito ha.
Sa nagakot sa bakal.
Kaning lang kahoy.
Bago pa gid nakaabot ang material.
And ito yung amakan, guys. Or sawali in Tagalog. Ito yung pang pang ano nila, pang dingding. And of course, the double wall, the plywood. And ito ang bagong jowa ni Leo. Yeah! Hamis kayo mo bagong uyab, Leo, oh. Pula kay Glaps. So after kila Choyans, ayan, mag-snack me. Eh. Pila ginate?
Five.
Cinco, sige.
Duwal lang to, tunga lang.
Duwa lang sa
Hi! Duha pod ako ah. Net, alin na net? Unom.
Two, four, six. Yeah.
Ikaw, net. Ano ba, basig lahi yung paliton. And meron ding, unsay mo ah?
Ito ba siya?
Oh, ipalan dira. Meron ding mais. And, unsa gani siya?
Proven. Ayan oh, mais. Wala mo gud si Ma'am Shi, mahilig ito si Ma'am. Unsa din siya? Ayan oh, sweet corn.
Ay, papictura ko yan ha.
Sweet corn guys.
Pwede half ra Gwen, ay half. Ah, quinse.
Sige, onya. Ha?
Meron na.
Pagkuha na.
Ay, ay kaya dyan magkanta sa miyan niya.
Naman kaon pa magutaan ni oh. And mayroon pa ako isang favorite Milmar. Naro oh. Dili oy. Ayan, Shakoy. Pila na si Shakoy. Gawa lang te. Pilipit guys. Masarap to. Yan. Duha na te. Duha ka pilipit. Dagko ra ba kaayo? Ang laki oh. Wala si Mia sa Samantha. Wala sa sulod.
Wala mo nag-real.
By the way,
Ami.
Tapos mo dito ka na thirty dollars grabe ka.
Mm. Ask Kenneth.
Wala ko'y reels kay.
Lami lahat na. Ito yung mga Pinoy, ano, Pinoy snacks na
Mm.
pancake at saka ito talaga gusto ko. At saka bacon. Wala na kinisunod na.
Nagpa pa ko.
Nawakwak na nga bot. Nara. Aba daw. Ipaha. Maluging kuan.
Ah!
Kabalo man sila mangihap, ilang mata nagkahambang sila.
Ay, ilang mata, hindi kusog kay nila mata ay radar.
Lahi ang nag-ihap sa proven, no. Lahi ko nang ihap ani, no.
Sara sara ma.
May man siya mo mata-mata. Unsa ni siya? Mura man ig Mura man ig akong kuan.
Dili. Abo ko ya.
And we try this.
Balik this.
Ah, ah. Ah! <laughs>
Lang?
Ano ito yung hospital lagi? Kinsa? Mama ni mo?
Mm.
Inom tayo, Pi. Sa bahay.
Mas tuyang.
Hindi niya alam.
Alam niyo bahay ko.
Di ba alam ni Amanda pero sabi mo.
Kaya kung dito na ng mais
Di ba mga on? Mm. Buko kasi ako palagi. Ay, inyo nang gibilang ilan duha?
Ano naman ito?
Samang og kani?
Ano din ito?
Liog ra? Liog din, pero malaki. So ito naman tayo ngayon.
Yes. Naray mo Gwen ah.
Buko ako ah. Isa di mo ah.
Lemon ako ah.
Ha?
Lemon ako ah.
Tapos buko juice. Si Mia ba to?
Unsa sa inyo ni ay na video pa ka?
Pila gatong gagmay ah?
Sito nga, price na buo.
Aray, abe.
Napoy sa cup.
Ay,
thirty.
sakap?
Oh, straight na daan. Ano nga ba thirty?
Kani na lang ko. No? Tagay-tagay ko kuan.
Pila ka buhok?
Lima tunga-tunga ah.
Lima ka buhok. May cheese tanan?
Nga mauro.
Ano ba daw cheese tanan?
Ano doon na sila doon na ma.
Oh, butang ito nag-cheese ah.
Mmm, kalami.
So ayan guys, titikman na natin yung gawa ni Mare. The bibingka puto version. It's a uh, uh, rice flour. That's why nga dako siya gliki. Mm. Murag kang ma- murag hulma sa imo maring. Be, let's taste. Taste, taste, taste.
Mm. Bakit ano siya? Fluffy.
I don't know. <laughs> It's because siguro sa ano, sa rice flour,
May ano yun siya? Kanang
coconut milk lang, tapos sugar.
milk? Ah, okay.
Yan lang.
Pwede siya panegosyo.
Yes.
No? Dagko lang tayo sa negosyo siguro.
Rest gamay.
Mm. Siguro mga fifteen na to kung inegosyo.
Quinse?
twenty. Mga twenty. Which is kung
one hundred gani itong bibingka katong dagko diri.
oh?
Kabantay katong babae nga kabaligyan bibingka na one hundred, one hundred.
Oh, oo. In fairness guys, sarap. Sarap, Mars.
Thank you.
So paano kami papayat nito kung araw-araw ganito, di ba? Thank you, Mars. Thank you, Maring. Sarap.
Video.
Alam to. Oh. Siya ang nagluto.
Yan. I made a puto bibingka rice flour. So, steam ko lang to. Nag-steam lang ako nito. So, ang dali lang gawin and ang dali lang ng mga ingredients na gagamitin nito. So, uh, panoorin nyo sa aking Facebook page, Simply Amore, Simply Amore Vlog.
Nasa kanyang page.
Thank you!
Thank you, Mars.